Traidor si Kokey, Charo. Itinuro niya sa kalaban kung saan kami pwedeng tirahin. Yun talaga ang weakness naming mga bakla ever since. Ang lusta ng maraming lalake mula sa likuran. Oy!
Nalusutan din namin kayo sa wakas. Ano na, Samson? Ano na namang kabaklaan yan? May pabilog-bilog pa kayong nalalaman. Naghihipuan lang naman kayo sa loob. Tama lang na magtago kayo dahil matindi ang galit sa inyo ni Boss Bambi. Sinaktan mo kasi ang malambot niyang puso.
Wag! Samson! <laughs> May pag-asa pa! Mabait si Bambi! Patatawarin ka niya! Basta tumuwad ka lang!
Tumuwad?
Oo, oh, tama ang narinig mo. Bago ko mapatawad ay kailangan mo munang tumuwad. Sinaktan mo si Boss Bambi. Sinaktan mo ang malambot niyang puso. Bilang parusa ay kailangan mo munang tumuwad nang maiparamdam din niya sa iyo ang sakit na idinulot mo sa maselan niyang puso.
Sakit?
Sa simula lang masakit! Masarap sa huli!
Masarap sa huli?
Ano ka ba? Puwet lang yan!
Masakit sa puwet? Ano kaya ang binabalak gawin sa akin ni Bambi? Kabaklaan na naman kaya ito?
Iwan mo na ang asawa mo. Hindi kayo bagay. Dito ka na kay Boss Bambi. Kumalat na ang balita na isa ka ring malaking bakla. Kaya nakasisiguro ako na magugustuhan mo ang gagawin sa'yo ni Boss Bambi. Simulan mo nang maghubad. Promise, walang hahawak sa'yo. Samson, please lang, huwag ka nang mahiya. Manonood lang kami. Dali.
Shit! Jahe! Panandali ang aliw lang ang hinihingi ko, Samson. Ibigay mo na! Sige, ibibigay ko na. Kahit di ako sanay na naguhubad. Tsaka lang kasi ako naguhubad kapag gusto kong manakot ng bata.
Boss, kunan nyo na ng litrato.
Ibibigay na niya. Ayoko na to. Nakakasira na makeup. Ayoko na to. Nakakasira na manicure. Nakakalaki pa ng muscle.
Brief mo?
Okay.
Huh?
Shy ako eh.
Huh?
Pumikit ka muna. Please. Pumikit naman ang bruha.
Samson, brief mo.
Okay.
Huh?
Balimbing ka kasi.
Huh?
Kaya ka walang friends? You're such a loser, Kokey. Loser. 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 Loser.
Tama na!
Tsura neto.
Huwag mo siyang pag-initan, wala siyang ginagawang masama sa'yo. Alam mo, kung ako sa'yo, sisimulan ko ng tumuwad nang ako ay mapatawad. Kung hindi ka tumuwad ay pahihirapan namin kayo. Isa-isa namin kukurutin ang mga utong nyo hanggang sa maging pink ang mga ito.
Kahit ano pang panakot ang sabihin mo, hinding-hindi mo ko mapapatuwad.
Samson, huwag ka na kasing nagmamatigas. Kapag hindi ka pa tumuwad, lalaki ka.
<laughs> Hindi ako lalaki. O sige na, tutuwad na. Tama yan, Samson. Hindi ka magsisisi sapagkat malakabayo ang haba nito. Kailangang ihanda ko ng sarili ko. Mukhang pupunitin niya ako. Pikit muna. Ang ganda pala ng asawa ko. Kaso mas maganda ako. Ang ganda-ganda ng kutis mo. Ang kinis. Parang puwet ng baby. Ang ganda rin ng labi mo. Ang pula-pula. Parang puwet ng manok. Kulang na lang sa'yo, balbas. Pero ang sarap mong magmahal. Sagot mo kasi lahat ng luho ko. Yung mga binibigay mo alahas, sinasangla ko. Para lang makapamboys. Yung mga nawawala mong lipstick, ako ang kumukuha. Binabaon ko pag magbo-boy hunting ako sa club tuwing gabi. Pero in fairness, nakakamiss ka rin palang bruha ka. Naalala ko nga kapag nasa kubeta ka, nilalaro mo lang yung tubig. Kunyari, naliligo ka. Pero kahit pa namumuo na ang libag mo sa katawan, tinitiis ko pa rin ang asim mo. Kasi mahal kita. Ilang beses na kitang binalak patayin. Kaso mahal pala kita. Kahit agresibo ka, mahal pa rin kita. Kahit nginunguya mo ang dila ko, mahal pa rin kita. Kahit nire-rape mo ko, mahal pa rin kita. Kahit maingay ka, kahit nangangalmot ka, mahal pa din kita. Kung hindi lang kita mahal, binali ko na sana yung leeg mo noon pa. Pero mahal kita. Tama! Mahal mo rin ako kahit ano pa man ang mangyari. Di tulad nitong baklang to, nakatawan ko lang ang habol. Cobra Leap!
Open gay hole! Gay, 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 gay! Blast!
Ay, ano ba yan?
Humanda na kayo mga pechay!
Puksain sila!
Mm, matagal na ako nanggigigil sa'yo, kalbo ka! Uh, alam ko ng balak mo! Manyakis ka! Uh! Huwag ka na magtaka kung bakit amoy pwede ang mahaba kong sibat. Baka mabigla ka lang kapag malaman mo kung saan ko ipinapasok yan. <laughs> Ba't lasang tae?
Ay, tinamaan ako ni Cupido.
Ako rin! Ah, falling pare! Falling in love! Aray! You got me!
Punyeta! Kumalat yung makeup ko! Ano, lalaban ka pa, ha? Ako, hindi na. Ito, saluhin mo! Ikaw naman!
Lakas ang pananghalian mo dito! Aha! Dinuguan ang ulam mo kanina!
Ay, sa bituka yan! Di mo pa! Ang sakit pala! Ito, kutsilyo! Saksak mo sa baga mo!
Ah! Baga ko! Sa'yo na to! Sa bituka! Sa bituka! Sa bituka!
Mapatay niyo man ang aking katawan, hindi niyo pa rin mapapatay ang aking puso. Ang puso ng isang bakla!
I need boys! Ah! Tara mga bakla, patong-patong tayo! Uy bakla, gawin kong una niyo ano mo ah! Ah, sarap!
Bakit lasang tae? Bumigay na ako! Pati ba naman ang katawan ko? Bibigay?
Uh, parang nahilo ako. Bakit kaya?
three thousand four hundred six, three thousand four hundred seven, three thousand four hundred eight.
Samson!
Ha? Ano yun? Nanggugulo ka? Nagpupush up ako.
Exercise pa din!
Parang macho pa din. Kahit patay na ako. Diba?
Congrats! Maghanap ka ng babae.
Oo, kaso meron pa atang natirang konting paglalaki.
Oh, hindi!
Sa brief nyo itutok!
Yes, sir!
Para hotdog na stick! Ano ba to? Mamatay lang ako. Hindi ko sigurado kung ano ako. Lalaki! Babae.
Gulo sa isipan, mga pagsubok lamang yan.
Bakla.
Huwag mong isuko ang laban.
Hindi. Alam ko na. Isa akong Diyosa!